Marian Rivera versus Bela Padilla. Noong September twenty ten, eksklusibong inihayag ng talent manager na si Claire de la Fuente ang tungkol sa pangbubuli umano ni Marian Rivera kay Bela Padilla sa set ng teleseryeng Endless Love. Mayroon daw pangyayaring ikinulong ni Marian si Bela sa loob ng comfort room at pinagsisigawan ng masasakit na salita. Galit na galit umano si Marian dahil pakiramdam niya ay inaakit ni Bela ang kasintahan ni Marian na si Dingdong Dantes. Si Bela ay gumanap bilang fiancé ni Dingdong sa naturang soap na pinagbibidahan din ni Marian. Nung araw ding iyon ay naiuulat ang tungkol sa hakbang na ginawa ng G M A Network upang mapagharap sina Marian at Bela. Ginanap sa opisina ni Wilma Galvante na nooy tumatayong Senior Vice President ng Entertainment Division ng Kapuso Network ang isang closed-door meeting na tumagal ng sampu hanggang labinlimang minuto lamang. Dito ay nagkasundo ang dalawa na hindi na sila magbibigay ng anumang pahayag sa media tungkol sa issue. Tanging si Miss Galvante lang ang nagpaunlak ng panayam upang klaruhin na blown out of proportion lang ang issue at hindi na dapat lumaki pa. Richard Gutierrez versus Aljur Abrenica. Nagkaroon din ng engkwentro sa pagitan ng Kapuso Stars na sina Richard at Aljur sa Fayama Bar noong October two thousand eight. Ayon sa mga nakasaksi ng insidente, nakapwesto sa magkatabing pwesto ang kanya-kanyang umpukan nina Richard at Aljur. Bigla na lang daw lumapit si Richard kay Aljur at walang sabi-sabi binatukan ito sa ulo. Ayon kay Richard, bigla na lang nakiumpok sa kanila si Aljur at nakipag-inuman gayong hindi naman nila ito inaaya. Pinanindigan din ni Richard nang maayos niyang pinaalis si Aljur sa kanilang table. Ngunit hindi nagkomento si Richard tungkol sa napabalitang kinutusan niya si Aljur. Sa kabilang banda, iginiit ni Aljur sa hiwalay na ulat na walang katotohanan ang lahat ng sinasabi ni Richard sa official statement nito. Iwa Moto versus Mikey Ablan. Marami ang nakasaksi sa pagwawala ni Iwa Moto matapos makaalitan ang non-showbiz boyfriend niya noon na si Mikey Ablan. Bigla raw kasing hinablot ni Mikey ang cellphone ni Iwa at mabilis na lumabas ng studio. Hinabol raw ni Iwa si Mikey ngunit hindi na inabutan ang huli. Ayon pa sa staff ng Andres Disaya, kinuha ni Mikey ang cellphone ni Iwa dahil pinagseselosa nito ang isang bagong lalaki sa buhay ng aktres. Nang lumaon, idinawit ni Iwa ang pangalan ng asawa sa aktres na si Jodi Santa Maria. Si Jodi ay asawa ni Pampi Lacson, may isa silang anak na lalaki. Sa kasalukuyan, si Pampi ay nobyo ni Iwa. Mayroon silang two-month-old daughter. Nitong May twenty thirteen, sinabi ni Jodi na ipinaanal nila ni Pampi ang kanilang kasal. Hindi lang sa mga balitang artista interesado ang mga Pinoy, kundi maging sa kilalang basketball player din. There was a time na hindi lang sa basketball court na mamayagpag ang mga player, kundi maging sa T V at movies.
Of course, the most successful cager turned actor ay si Benjie Paras na aktibo para sa T V at movies. Short-lived ang kasikatan ni Alvin Patrimonio lalo na nang nalink siya kay Kris Aquino. Pero pagdating sa kontrobersiya, si James Yap ang bugbog kapag nagsalita ang ex-wife niyang si Kris Aquino. Si Benji naman tahimik na sa isyu sa dating asawa na si Jackie Forster, lalo na kasundo na nito ang dalawang nawalay na anak. Sa baguhang players, naging biktima ng kontrobersiya kamakailan si Kiefer Ravena dahil sa litrato na umano ay kargada niya na kumakalat sa social media. Now comes the alleged sex video ng Talk and Text player na si Terrence Romero. Magkahiwalay nga lang ang kuha ng mukha niya at yung sariling sikap base sa video. Just like Kiefer, tikom din ang bibig ni Terrence tungkol dito. Biro ng ilan sa showbiz media, it's a tie for Kiefer and Terrence. Kung ang EDSA Revolution nga ay nakalimutan na ang tunay na layunin ng karamihan sa mga Pinoy, ano pa kaya yung sex video ni Joross Gamboa, Jason Abalos, Richard Quan, Raymond Bagatsing at iba pang aktor. Pero alalahanin ng mga artistang sangkot sa isang sex photo, role model din sila ng mga karamihan kaya't huwag isapubliko ang kanilang sexual acts.